Yan idol, alright. Ihatid muna natin yung damit na hiniram natin nung linggo ng wika. Hiniram lang namin kasi yun, yung damit ni Hailey, no. Wala kasi kami pambili. Hatid muna natin. Buti, umaaraw na oh. Lumabas na kaya si Juan. Si Bagyong Inting. Si Bagyong Inting. Grabe yung lubog ng mga sa Manila, yung iba doon, yung mabababa na parte. Dahil kay Bagyong Inting. Yan. Sa sunod na araw, ipakondisyon natin yung bike ni Bayaw. Kulang sa kondisyon to eh. Yan, mayroon kasi motor pa dumadaan. Alright, let's go. Hmm, mambon-ambon pa mga idol. Maambon. Bangkag. Boss, tagay. Oh, tas ay kunti kamera natin. Yan. Sana umulan pag uwi ko na. Kasi basa yung kamera natin. Bilisan lang natin. Ako, basa kamera natin ito. Ay ay. Change gear. Masarap kasi ipadyak pag pag sa pinakamataas. Sa pina idol, sa pinakamababa. Sarap ipadyak. Diyan masusubukan ang tibay ng tuhod. Kasi medyo mabigat yun eh. Oops. Hoy, shout out! Shout out!
Sige, lusot ka, bangga ka. Subukan mo lumusot.
Hindi matured. Akala ko matured.
Boss! May C C T V ako.
Ha?
C C T V ko.
Bakit?
Nasa dibdib ko.
Bakit nga? Para ano?
Para ebidensya.
May ebidensya.
Para may?
Ebidensya.
Ebidensya. Baka mamaya rape siya o aba.
Oo eh.
Mahirap na, mahirap mawala ng pagka, pagkalalaki.
Ba, yun yun pa naman yung muntik ko na ipabarangay.
Diba?
Nung dinali ako ng bakla, buti nakatakas ako eh. Ganun tayo.
seventy-three.
Muntik kang dala, dali ng bakla.
Oo, boss. Muntik lang nakatakas ako. Ang loko yun ah.
Kasi C C T V ka.
May C C T V ako. Dibdib. Yan ang C C T V na lumalakad.
Pagdating mo nga yung bala mo.
Alright, bilhan natin ng, ng tinapay yung hiniraman natin ng damit. Pangkonsuwelo ba?
Sa taga mi sa practice dyan.
Pasok yung ano, munisipyo. Pasok yung munisipyo. Yan oh.
Sa butak na pagpag.
Tinapay.
Hindi nga malapit
So, natin. Oh, taas muna natin konti kamera natin. Kasi yumuyuko kasi yan eh. Pag itaas. Saan kaya tayo dadaan? Ah, dito na tayo dadaan. Doon saan ako dadaan sa sa lilim eh. Ganyan yung gagawin nyo. Pag humiram kayo ng isang bagay sa isa ibang tao, bigyan nyo ng pangkonsuelo ba?
Kaya pag gano'n, pag pinangkot niya.
Yung highway na yan mga idol, yung daan na diretso na yan, diyan ako dati madalas nagbabike. Papuntang Pura. Kung naalala nyo nung pumunta kami ng, ng Gerona, Paniqui, yan, yung daan diretso yan. Ayun, pupunta tayo dito.
Tubig kasi basa yung likod natin. Walang tapaludo kasi yan. Sa likod. Kaya pag ginirit mo, tatalsik yung tubig. Dito ako nakaraan muntik masagasaan ng aso. Buti eh. Nakaprino agad ako. Hatid natin dito. Baka nag-antay na yun. La! Lula.
Magandang dilag, puso ko yung
Mali yung daan tatang. Counterflow siya. Alright. Tandaan tayo sa tubig. Kasi nga, basa tayo. Mm-hmm. Kapalakat-lakat la. Masagasaan ka. Te, kanina ka pa?
Ngayon lang. Nag, ano kami tutubig.
Saan ba bahay nyo?
Doon.
Ah, sa loob?
Oo, maputik. Ano yan?
Oh, tinapay.
Hala, nagdadala pa.